Alam mo yan, di ba?
Yes.
Nangako tayo.
Yes.
Alam mo, nangako tayo na dapat tayong dalawa lang.
Yes. I know.
So ano yan? Sino yung kasama mo na yan?
Sampalin mo na siya.
She's my
Sino?
Huwag mo nang patagalin pa.
other woman.
Ha? Eh, pinagtatapat mo talaga?
I'm sorry.
Nagiging matapat ka na sa akin, ha?
I'm sorry.
Sinasabi mo, yan other woman mo. Paano mo nagawa sa akin to?
I'm so sorry.
I'm so sorry.
Please, patawarin mo ako.
Bigyan mo na yan.
Hindi pwedeng sorry lang ang katapat nito.
Please give me another chance.
Hindi. Napakasakit ang ginawa mo sa akin, alam mo ba?
I know.
Napakasakit. Hindi ko matatanggap ang sorry mo.
Please.
Ma'am, araw-araw may kasama ditong iba-iba
Forgiveness.
Ha?
yan.
Kita mo?
Opo, lagi po nandito yan.
Nakikita nyo ba? Meron kasama
Opo.
Yes, yes.
dito. Yung guard, meron ba?
Yeah.
May kasama?
Araw-araw po dito yan.
Yes, wait lang, wait lang. Ang galing ng acting ng pinto.
Yung pinto.
Oo.
Oo, natural lang, natural.
Consistent.
Yes.
Teka, nakikita nyo ba may kasama to?
May
Opo, ma'am.
Nakita mo na?
kasama po yan.
So, hindi lang pala ikaw ang other woman.
Ha, madami pala kami.
Opo.
Walang hiya ka!
But, wait a minute. Bakit may marites dito?
Diyos ko. Diyos ko, paano mo nagawa sa akin to?
I'm sorry.
Alam na alam mo naman, di ba kung gaano kita kamahal?
Yes, I know.
Halos inalay ko sa iyo ang buhay ko, alam mo yan, di ba? Pero ito lang pala yung igaganti mo sa akin!
Please.
Aray! Aray ko! Aray! Cut! Ang ganda naman ng eksena.
Okay ka lang ba?
Okay ka lang?
Sandali lang, sandali lang.
Hala, parang namumula talaga, nagka-blush on siya.
Parang tumama ka doon sa pinto nung gumanong ka.
Nag-sliding folder eh.
Pero, pagsampal niya, makakailag si Empoy.
Ha?
Tatama sa pinto ang sampal. Tatama sa pinto ang sampal.
Pero tumama na eh.
Hindi pa.
Ha?
Makakailag uli.
So take two? Pero grabe yung mukha niya, ah.
Makakailag uli.
Ang tigas, ang sakit eh. Parang, okay. Okay, take two, direct.
Take two, take two.
Take two, take two po.
Hindi ko akalain.
Pero lalaban ang pinto.
Sumasagot yung pinto ah!
Teka lang, ba't sumasagot?
Hindi gagalaw ang pinto!
Ba't sumasagot yung pinto?
Hindi, oo. Parang ano, parang mas masasaktan yung nananampal doon sa pinto. Kasi parang ang tigas ng pinto eh, di ba?
Oh, cut!
Okay, yan.
Cut!
Palakpakan natin, syempre.
Grabe.
Si Empoy. Congratulations. Ang galing niya.
Salamat. Ang galing-galing.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Ang galing. Okay ka lang ba,
Thank you, Gladys. Iba
Thank you, Miss
Empoy?
talaga yung Gladys.
Gladys.
Thank you sa pinto.
Whisper.
Okay ka lang?
Petit.
Yes.
Tatanggalin ngipin niya eh.
Sabi,
Uy, grabe yun. Award-winning actress ang naka-eksena mo.
Si Gladys Reyes ang ka-eksena mo.
siyempre.
Yeah.
Oo, Mara Clara pa lang. Grabe, iba na sumampal yan.
Diba?
Pero, namumula.
Yeah.
Namumula, no?
Ang tawag po dyan is ano, Advanced Thanksgiving.
Tingnan mo, type yung kaya, no?
<laughs> Thanksgiving.
Advance Thanksgiving.
Oo.
Iba talaga. Kung okay ka lang, masaya ka naman. Uy, group hug natin siya.
Yes, I'm so happy.
Group hug natin siya, guys. Oo. Ayan. <laughs> Okay, congratulations.
Kiss mo, Kim. Kim, kiss mo, Kim, para mawala.
Kimi! Oo, bigay na may.
Halika na.
Para mawala. Kiss mo lang, ha, para mawala yung pula.
Kimi! Para mawala yung sakit.
Kiss lang naman eh.
Kim!
Sa pisngi lang, sa pisngi.
Di ba ikaw yung jowa kanina sa mall?
Oo nga!
Oo, sa pisngi lang.
Niloko nga ako, tapos ikikiss ko pa.
Kunyari ito yung before makita sa...
Teka lang, Kuys, huwag niyo muna inaano si Kimi.
Bakit?
Uy, kasi mamaya may magalit kaya
Oh. Baka may nanonood.
Napaka-uwi! Halika na nga!
Baka may asawa si Empoy eh. Baka magalit sa'yo.
Oh, may asawa si Empoy. Kayo naman. Namnamin niya muna yung sampal ni Miss Gladys. At eto naman ang magnanamnam ng iba pang alamin. Oo. <laughs> Alamin na natin kung ano ang tingin ng madla kay contestant number 1 mula kina Ryan and Ion.
Thank you, Kimi!
Ready, tanungin natin opinion ng Madlang People, Madlang
People, kaloka or kaloka like?
Ay, kaloka like. Pero dito sa gitna, maraming kaloka.
Meron dito, Kaloka tsaka kaloka like.
Dito maraming kaloka.
Dito tayo sa may taas.
Dito tayo, dito tayo. Hi!
Hi, kuya.
Ayan.
Sinampal na nga eh.
Naka-green. Hello po, hello po. Magandang araw po.
Magandang araw po, magandang araw.
Anong pangalan ni kuya?
Mark Balagwas po.
Mark.
Kuya Mark.
Opo, opo.
Taga saan si Kuya Mark?
Taga saan po kayo?
Taga Maragondon, Cavite! Tulay Maragondon!
Hello po sa mga Cavite.
Hello po.
Binabati ko po yung aming kapitan!
Okay.
Sa mga kagawad ko po, kakonsehal!
Ay.
Kakonsehal!
Yeah. Okay. Natakot ako pag tinaas mo kamay, dumadaan sa mukha ko, kuya. Ang laki naman braso mo.
Kuya, kaloka-like po yung, tama kuya, kaloka-like ba?
Kaloka o kaloka-like?
Yan, kaloka-like yung napili mo. So, naniniwala kang kaloka-like.
Bakit po kaloka-like?
Naniniwala po ako sa kanyang bigote! Idol!
Sa bigote pala na.
I love you!
Love you! Kuya, ikaw ba may nagsabi sa'yo, may kaloka-like ka ng artista?
Meron nga daw eh.
Sino, sino?
Lagi nga, eto nga po, kaga-aga, ito po ang aking talaga kasama kanina eh.
Sino?
Dambo!
Ay, Idol! Aba, wala iba si Dambo! Dambo, Idol!
Kamo-kamo daw, ano, kaloka-like mo daw si Dambo.
Oo nga, eh, butit di ako yung sombrero.
Grabe yung braso ni tatay, no?
Oo.
Laki, oh.
Sobrang laki.
Hug nyo nga si Kira yan.
Oo.
Huwag mo nga ng mahigpit.
Parang lumilindol. Parang lumilindol. Grabe yung yakap mo. Oh.
Actually, idol din kita eh.
Idol.
May girlfriend ka na ba?
Ha?
May girlfriend ka na?
May fiancé na.
Meron na!
Oh!
Wow!
Bakit? Bakit?
Bakit?
May balak ka ba?
Alam ba, kung single ako, nililigawan mo ako?
Hindi.
Ayoko ganun kayakap mo. Grabe.
Lagi kasi kitang nakikita eh. Lagi kita tinutukso nilang walang jowa eh.
Ah,
Meron na, meron na.
Ngayon,
Meron na pala.
Kahit wala ako jowa, ayaw kita.
Hoy!
Tropa lang, tropa lang.
Thank you, kuya. Thank you, ah. Thank you, thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Okay?
Back to you guys.
Back to you guys.
Thank you so much, Ion.
And Ryan. At ngayon malalaman natin kung masasampal ka ng katotohanan. Kaya tignan natin anong masasabi ni Hurado David Licauco.
Hello, John, pare.
Yes po.
Anong pag... What's up, madlang people? Hello. Sige.
Pakis daw yun siya.
Sumagot siya eh, sige.
Pero lalaki ha, nagsabi ng pakis.
Oh, so, John, pagpasok ko pa lang, nakita ko parang... Akala ko ikaw yung picture eh. Tsaka yung pag ganun mo, tsaka yung pagsayaw mo, kamukha mo para sa akin. And grabe yung nasabayan mo si Miss Gladys Reyes, yung sinampal ka, tsaka yung mga improvisations mo. Eh, nakasabay talaga kay, di ba? Sobrang galing na actress. So,
Oo, to be fair sa kanya, oo.
Hindi siya bumibitaw.
Nung sinampal mo, nanahimik.
Bakit nga parang bumehave?
Nawala yung kulit.
Oo, eh.
Natauhan na siya eh.
Sabi niya, kamukha ko ba talaga o hindi? Nagising siya eh.
<laughs> Oo, parang pati siya nagduda eh. Kamukha ko ba?
Go, David.
So ayun, kaloka-like para sa akin.
Wow! Maraming salamat, Hurado David!